yung being a leadership mo eh. Kung gusto mo manalo sa laro. Dapat po si Gido kung mag-push o ipanalo sa laro. Kung talo, hindi yung push lang ito. Yung participation. Ang diyaw na yung nakibahay. So nga ganda yung Importante yung nakibahay. Pangit yun. Nag-alab shoutout sa 4 na million viewers ngayong gabi. Salamat sa inyo. We can allot, so we can allot. Say the cheese. You have slain an enemy. ko yung pagiging leadership mo. Ano <laughs> tama ng pano? I'm not alone. I have my dog. You, have the enemy. you got Wait, wait, wait. Mylin, make a shout sa inyo, ma'am.

ipaglaro ka sa tambay na gusto nang gahanap ng suntukan parang napapanood mo nang ano basketball laro ang pinuntan mo suntukan ang gusto mo ito diba your turn mo how are you oh wait i just realized i don't care what the hell

Na parang ikaw na, parang sa tingin mo, ikaw kumukontrol lahat ng sinasabi mo, ikaw masusunod susunod Ano yan? Childish yun masyado. Wala, bakit may bata, tinama yung bata, pag hindi nasusunod yung gusto niya umiiyak. Ganon yung pagiging childish yun. So, hindi nasusunod yun, ano kaya yung action mo ganun, it's either crying Stinkler? or ano. Lakan yung isang bagay na hindi ka sinusunod. No, pangit. na yung gusto ko, parang ikaw yung... Ikaw yung... Uh, <laughs> apolit ka. Parang not ng attention na... destroyed diba? Uy sorry -ini mo isang bagay Na parang Out of this world naman Ganun ang bata Para para lang, para lang mapansin siya Gagawa siya ng paraan Na mapansin siya Na masunod yung gusto niya Ganun yung ibig sabihin Stay locked. Locked. Huh. Paper, I don't trust words. They can hurt like weapons. Good girls avoid trouble. Well I may catch up. You have slain an enemy. Initiate retreat! Our turret is under attack! limited oh, no my, I my choice

That's yeah, no, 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 no. attack! Your team destroy the turret! Your team destroyed the turret! Kill. is not ready. Request backup! Ally has been Oh, di diba? Punyak lang ang katapat oh, yan. Iwan b Yan